Pati, oh.
So, yan yung ano, taniman ni Uncle. Yan. Malawak din. Mga gulay daw ang itatanim dyan. Ah, maganda. Meron pa tubig. Ayan, oh. Oh, puntahan natin. At meron na siya nakatanim dito, ano, kamuting kahoy. Ha? Diyan ka lang. Can I borrow the umbrella? Tubig, tubig.
Durukot-dukot, ilipat ko digdi.
So, yan ang maganda dito. May patubig.
Pantanom duman. Tas yung mga kuyan, antak, igdi sa gilid. Di ba ka?
Ayo.
So, itong okra. Sa pagilid. Ano?
Oo, may patubig, oh.
Pati duman, laog man ang tubig.
Kita nyo yan, boss, oh. Bubuksan lang itong ano, drainage system. Oh. May tubig na agad. Pitsay nakalaag digdi, oh. Pitsay.
Ayan, ayan, ayan. Ready ka na. Yan,
Ah, pitsay ba yan? Tapos pag ano, lipat na.
Pag itong taraid-taid, lipat.
Tapos, malaag kaning antak. Okra.
Gilid.
Ayun. Nag-iisang palaboy. <laughs> Uy. Ano yan? Kalabasa. Dapat kaya malinig. Kaya nakakabuelo.
Kalabasa, gusto ko yan. Kasi, maduot.
Wala ka na.
Ay, may bunga na nga. Maduot ang gusto ko.
Iyo, may bunga na, oh. Oh. May bunga na yung kalabasa.
Di ko man ipigtanom.
<laughs>
Igura ko lang na igdi. Pero matataba, oh. Maurag pa ang kuya dito dyan.
Depende kay spray.
Dai pa. Wala mo. Oh, ano ito?
Kalabasa, oh. Ah, kalaban kay kang ano, kalabasa yun, oh. Mga burbao, oh. Binabanatan dahon, oh. Kaya dapat na-spray man giraray. Ano, insecticide. May bunga na, oh. Tapos doon, sa taniman pa.
Taranom yan ko yung pakwan. Ay, ito, kong kaiba.
Sige, sige.
Hindi, pag sige, boro-boro, aral daw yan dyan.
Ah, permi sinda dyan.
Hindi, ngunyan lang. Siguro yung kawayan, makaramalig. Ano?
Yeah. Kasi di babantayan ka iyan.
Pagbunga na.
Dai. Habang nagdadakula, kaya mabantayan ta pag di mo tigbantayan, mapapabayaan ni insektohon. Kaya dapat may insecticide man giraray. Sayang kang pagtanom.
Ito sa pang-spray kong ito, buntog ko lang to dyan.
Oo.
Para ino ang kuya ka to. Yan ang pinili ko, may tubig.
Ayos. So, yun. Sana mag-prosper ang pagtanom nigdi. Iyo, sweetie, ayun. Ano naman? Ikaw lang naman ang nagmamahal eh.
Sapran.